So ito yung kabuuan na ng nagagawa mga kajuit. Maluwag na siya. Hindi pa tapos yan na mga kajuit. Abangan nyo yung last part, yung tatapusin ko na. Ito na mga kajuit yung part 3 sa paggawa ko ng bahay-bahay ng mga puppies. So baka may babaguhin ako dun sa ginawa ko dahil medyo mababa nga, balak kong taasan. So yan po yung aming accommodation, yung nasa likod ko. Naglakad na lang po ako mga kajuit dahil ang hirap pasok yung bike doon. Ayan. Ano pa ng ang oras dito? 6:30. Medyo maaga akong nagising mga kajuit. Kaya puntahan ko na lang ulit yung lugar na pinagagawan ko ng kulungan ng aso. Bali, malapit lang dito mga kajuit sa ano to, sa restaurant na kinakainan namin. Ayan. Banda dyan lang mga kajuit, yung nakabakod na yan. Kailangan ko nang matapos mga kajuit dahil yung mga puppies ano, na lagi na sila dun sa labas, nilalabas na siya ni Tagpi. Kaya habang maaga pa no, maayos na yung lilipatan nila. Mag-shortcut na lang ako dito sa butas mga kajuit. Lusot na lang ako dito. <laughs> Ayan, dito na ako sa loob. Tambakan lang din to mga kajuit ng mga ano, basura. So tatayuan man ng building ito pero matagal pa. Sana nga walang ahas dito. So ito mga kajuit, andito na ako.
At ito nga yung ginawa ko. So, balak ko siyang taasan para hindi masyadong mainit. Ito, ibabaligtad ko na lang yan mga kajuit. Ito, may plywood din pala dito na ano, pwedeng ano, yan na lang yung gawin kong pinakabubong. Ah, mabigat. Ito mga kajuit, nag-gloves na ako. Tanggalin ko lang tong buhangin. Mabigat pala mga kajuit. Hindi ko na pala babaguhin mga kajuit, ganyan na lang kasi mahirapan na naman ako. So lilinisin ko na lang to. Then gagawa ko ng karugtong dito para luluwag. Bali, ganyan na lang ang gawin ko mga kajuit, luluwagan ko na lang. Okay na yung bubong niyan. Hindi ko na siya babaguhin. Bali, yun yung nag-extension ako doon. Yan mga kajuit, sisimulan ko na yung paggagawa. Baka may magsabi naman na ano, matutumba.
Ito, maigsi. Kung anong available na materials mga kajuit na nandito, yun lang yung aking gagamitin. So wag masyadong mag-expect na magandang maganda tong ano ating ginagawa. At saka limit din po kasi yung aking oras. So ayan, hindi na siya magagalaw at hindi matutumba yan mga kajuit. Tapos ito mga kajuit, mag-o-open ako dito para may lusutan sila papunta sa kabila. So ayan mga kajuit, makakalusot na sila pupunta doon sa kabila. Medyo hiningal na naman ako. Ayan nga mga kajuit, nalagyan ko na ng awang dyan para pwede nilang paglabasan papunta dito sa kabila. Yan, di ba? Maluwag na yung kanilang bahay-bahay. Dagdagan ko lang itong mga kajuit para tataas pa.
Ayan, medyo okay na. Ipantay natin dito para ano, pati ito mga kajuit. Kaya lang kulang yung materyales ko pa. Ayan, dagdagan ko yung brace mga kajuit para mas matibay. Para pwede rin lagyan ng bubong to. Linisan ko lang ito mga kajuit. Tapusin ko ng linisan. Ito pwedeng gamitin to. Ang sapin nila. So ito muna mga kajuit yung ano, update sa ating part 3. Dahil kailangan ko ng ano, magpahinga at papasok pa ako ng ano, panggabi. So mahirap pero kakayanin. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panunood at pagsuporta sa Jo It Yourself Vlog mga kajuit.